Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, NPA leader at 6 na iba pang rebelde patay sa engkwentro sa Kabankalan, Negros Occidental. Pagsakop ng China sa Pag-asa Cay pinabulaanan ng NTF-WPS. Public viewing sa puntod ni Pope Francis dinagsa ng libo-libong deboto.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay ang 7 rebelde sa serye ng engkwentro sa Barangay Tapi, Kabankalan, Negros Occidental kahapon, Abril 27. Ayon sa ulat, nagsimula ang bakbakan sa Purok Maghirupay, 5:30 ng umaga sa pagitan ng mga tauhan ng 3 batalyon ng 302nd Infantry Brigade at mga natitirang kasapi ng Southwest Negros Front ng New People's Army o NPA. Matapos makatanggap ng ulat ang militar sa presensya ng armadong grupo na tinutuluyan sa isang farmhouse sa lugar. Apat na magkakasunod na engkwentro ang naganap na ikinasawi ng 3 high-ranking kadre at 4 na miyembro, kabilang ang squad leader at front commanding officer na si alias Kumpol na may arrest warrant sa kasong murder. Na-recover din sa pinangyarihan ng mga sagupaan ang 6 na M16 rifles, isang M203 rifle, isang sub-9mm machine gun, isang M203 grenade launcher at iba pang mga bala. Inilikas din ng mga residente sa kalapit na lugar habang isinasagawa ang clearing operations. Naglabas ang National Task Force West Philippine Sea ng mga litrato at video ng katatapos lamang na Interagency Maritime Operation sa Pag-asa Cay sa West Philippine Sea. Ito ay sa kabila ng iniulat ng Chinese media na nakuha na ng kanilang bansa ang kontrol sa Sandy Cay o ang Pag-asa K2. Sa isang statement, sinabi ng NTF-WPS na 4 na composite teams mula Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine National Police Maritime Group ang idineploy sakay ng rubber boats sa Pag-asa K1, 2 at 3, gayon din sa mga kalapit na katubigan nito. Sa kasagsagan ng operasyon, namataan ang ilegal na presensya ng China Coast Guard 5102, 1,000 yards east ng K2 at 7 Chinese Maritime Militia vessels malapit sa K2 at K3. Binigyang diin naman ng task force ang jurisdiksyon ng Pilipinas sa mga nasabing teritoryo. Binuksan na para sa public viewing ang puntod ni Pope Francis sa Basilica of St. Mary Major sa Rome, Italy. Libo-libong deboto mula sa iba't ibang sulok ng mundo ang matiyagang naghintay na aabot sa 4 na oras para masilayan ang puntod ni Pope Francis. Ipinuwesto ang puntod sa side aisle ng Basilica sa pagitan ng Pauline Chapel. Yari ito sa puting Ligurian marble bilang pagpupugay sa mga ninunong Italyano ng yumaong Santo Papa at inukitan ng nag-iisang salita na Franciscus. Batay na rin sa simpleng kahilingan nito bago pumanaw. Bumisita rin ang mga kardinal sa puntod at lumahok sa selebrasyon ng Second Vespers para sa ikalawang linggo ng Easter.
Bago ito ay isang misa ang inialay para sa Santo Papa na pinangunahan ni Cardinal Pietro Parolin, bahagi ng ikalawang araw ng Novemdiales o ang 9 na araw na pagluluksa sa pagpanaw ng Santo Papa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.